Magtuon kita sa pagbasa. Atong unahon ang mga letrang M, A ug T. Sugdan nato sa mga tunog. Isaulo ang mga natun-ang tunog sa gamayng letra ug dagkong letra. M, A, T. Sunod ay ang pantig. Ipares ang mga tunog aron makahimo kita og pantig. Ma, ta, mata. A, ta, ata. Ta, ma, tama. Nian usab kita sa pulong. Ipares ang mga pantig aron makahimo kita og mga pulong. Mata, mata. Tama, tama. Tata, tata. Mama, mama. Ama, ama. Ata, ata. Atong balikon pag-usab. Mata, mata. Tama, tama. Tata, tata. Mama, mama. Ama, ama. Ata, ata. Sight words. Isaulo ang mga mosunod. S, I, C, A, N, G, ang. U, K, ug. M, A, Y, may. N, I, ni. Atong sulayan og pagbasa pausab. Si, ang, ug, may, ni. Niyon usab kita sa hugpulong or sentence. Basaha ang mga mosunod. Tama si Ata. Ang mata ni Mama. Si Ama ug si Mama. Ang mata ni Tata. Tama si Ama ug si Mama. Human na kita sa pagtuon sa tunog, pantig, pulong, sight words ug hugpulong. Karon, atong tun-an ug sulayan kung makahimo ba ka og pulong gamit ang hulagway ug gamit ang mga tunog nga M, A ug T. Sulayan nato.